Hello mga me and D! Welcome to my mini vlog again. For today's video nga mga me and D, ito nga pala yung araw na tutugtog na nga pala sila Dadikhin. Pagdating nga ng gabi, agad na nga rin kami nagsara ng tindahan at pupunta na nga rin kami sa gig nila Dadikhin. Hindi na nga pala ako nakapag-video dyan mga me and D nung papunta pa lang kami, gawa nga na umuulan. Tapos nandito na nga pala kami mga me and D sa two six seven Sizzling House and Car Wash. Dito nga pala yan sa Grotto sa San Jose del Monte, Bulacan. Heto't nakaupo na nga kami ni Dadikhin at dito na nga lang pala kami pumesto malapit nga sa stage. Nang mga oras na yan, marami talagang tao at nasa labas nga yung iba.
Gabi. Napakalaking suporta niyan para sa mga banda.
Bale, pangatlong banda na nga rin pala yung tumutugtog nung dumating nga kami ni Dadikhin dito. At alam niyo ba mga me and D, yung ibang mga banda nga pala dito ay malalayo pa talaga yung mga pinagmulan nila. At sineselebrate din pala nila ngayong gabi yung pang fourteenth anniversary nga ng Temis Workshop. Wala naman akong alam mga me and D sa mga nangyayari nung gabi na yan, basta si Dadikhin na nga lang nagpapaliwanag sa akin. Nagready na nga pala si Dadikhin dyan at next na nga silang tutugtog.
The next song, pakilala ko na po, yung next na banda natin.
From the depths of hell.
Okay.
Para sa protector ng Bulacan Virginity, I present you the one, the only, Promises and Lies.
Okay, palakpakan naman natin.
I wonder if I'm too tall and if I come along, will this
Kunwari, ikaw talaga yung commercial model ng Primera Branding. Paano mo ipopromote yung Primera Branding? Palakpakan natin!
Tatlong kanta nga pala yung tinugtog nila Dadikhin dyan mga me and D, pero yan nga lang napakita ko, gawa nga na mahaba at baka nga makopyright ako. Pero kung gusto niyo naman mapanood mga me and D yung full video, meron nga rin pala silang page, yun nga pala yung Promises and Lies, at yun nga rin pala yung pangalan ng banda nila Dadikhin. At hindi na rin bago sa paningin ko mga me and D kapag may nakikita nga akong ganyang mga eksena. At ng mga oras na yan mga me and D, wala naman ako nakita o nalaman na minabasag or nagkapikunan, nagkasakitan. Siguro ganyan lang talaga yung way ng pag-support nila.
May iilan din ang mga kumanta na ang vocalist ay babae. At alam ko naman mga M N D na hindi naman lahat ay magugustuhan yung mga ganitong tugtugan. Syempre mga M N D, may kanya-kanyang genre naman pagdating nga sa pagtugtog. Nang mga oras na yan mga M N D, alas dos na nga pala ng madaling araw. Hindi na nga namin tinapos si Dadikhin yung panonood ng mga tumutugtog at nagdesisyon na nga kami na umuwi na. Bago kami umalis ni Dadikhin, eto't mag-video nga muna ako dito at kinuhaan ko nga yung mga big bike. Mas marami at mas magaganda nga rin kanina nung pagdating pa nga lang namin ni Dadikhin, kaso nga lang nahihiya nga akong kuhaan. Tapos ito na nga mga M N D, bumiyahe na nga kami ni Dadikhin pauwi. Siyempre, habang nasa biyahe nga kami ni Dadikhin, heto't nagkukwentuhan nga kami at nagtatawanan. Masaya nga ako para kay Dadikhin mga M N D dahil sa wakas nakatugtog nga ulit sila dahil matagal-tagal din silang napahinga. At alam ko rin mga M N D kung gaano kagusto nga ni Dadikhin tong ginagawa niya. Kaya ito, todo support naman ako para sa kanya. At syempre, ganoon naman din si Dadikhin sa mga gusto ko. Habang nasa biyahe nga kami ni Dadikhin, heto't natutuwa naman ako sa mga lugar na nabibidyohan ko. Tapos ito na nga, nandito na nga kami ni Dadikhin sa Star Mall. Pero syempre sarado yan at madaling araw pa nga lang. Medyo nadiliman nga ako mga M N D sa part na to, pero sabi nga ni Dadikhin, ipagbaba nga lang namin na maliwanag na ulit. Tapos ito na nga mga M N D, nandito na nga pala kami ni Dadikhin sa sample. Medyo umaambon na nga mga M N D nung pagdating nga namin dito. Pagdating nga ng gabi hanggang madaling araw, marami nga nagtitinda ng mga gulay-gulay dito at masarap talaga mamili pag ganung oras. Bibili nga sana kami ni Dadikhin kahit nga lang sana yung talong o kaya yung sayote, kaso nga lang umaambon. Tapos ito nga, nandito na nga kami sa Vilma mga M N D, napahinto nga kami saglit ni Dadikhin dahil parang lumakas bigla yung ambon. Kaso dumiretso na nga rin kami agad ni Dadikhin, bahala ka dyan umambon basta kami uuwi na, char. Pero napadaan nga muna kami ni Dadikhin dito sa may lugawan dahil gusto nga namin kumain ng lugaw bago nga matulog. Nang mga oras na yan mga M N D, konting kembot na nga lang ay alas tres na. Pagdating nga namin sa bahay mga M N D ni Dadikhin, heto't kumain nga kami agad at konting oras na nga lang ay magtitinda naman kami. Halata na nga sa mata ko mga M N D na inaantok na ako o siya. Hanggang dito na nga lang mga M N D. Salamat sa panonood. Bye bye!